Abangan ngayong linggo sa Dear MOR.
Chef, may complaint po tayo sa table 8.
Ano na naman?
May nuts po yung sinerve na pasta sa kanila. May allergy po yung isang guest.
Ha? Akin na yung plate.
Hindi naman po niya nakain pero medyo galit na po yung guest. Sabi niya, "I could have died." Parang ganun po yung tono.
Pucha, Marco!
Yes, chef!
Ikaw ba yung nag-add ng nuts dito?
Sorry, chef.
Don't make excuses!
Sorry, chef.
Out! Lumabas ka muna. Get out!
Pero chef kasi...
Out!
Yes, chef.
Sam, handle the sauce.
Yes, chef! May lighter ka ba dyan?
Wala eh. Sumindi ka na lang dito.
Kamusta?
Eto, <laughs> nagmumukmok. <laughs>
Don't be too hard on yourself. Lahat naman tayo nagkakamali eh.
Eh, kaso yung pagkakamali ko, muntik nang may mapahamak na tao. Mapapaisip ka talaga minsan eh. Putya, paano naging sous chef to nang hindi maalam makinig o magbasa ng instructions?
Hindi effective yung negative self-talk na yan. Learn from your mistakes and do better.
Copy po.
Pasok ka na sa loob.
Okay, thank you, Sam.
Cheer up. Baka hanggang bukas sa date mo, ganyan ka pa rin ha?
#DearMORKitchenKing.